Welcome po sa My Farm Project. Halos umabot din ng apat na taon na nag-alaga kami ng mga native pigs. Bago ako nag-alaga ng mga native pigs, gumawa din muna ako ng mga pag-a-analyze bago ako magsimula. Pandemic noon eh. Lockdown, nasa bahay lang. Nagkaroon ng pagkakataon para makapag-isip-isip at naisip ko nga na tumatanda na ako. Nagtatrabaho ako noon sa isang opisina sa Quezon City. Uh, nasa automotive industry kami noon.
Nalakihan mo pa yung tatay mo eh.
At hirap ako na mag-adjust sa bago kong trabaho, lalo na sa aking boss. Pumasok ako noon February at March nga ng twenty twenty ay nagkaroon ng lockdown. Noong panahon ng lockdown na nasa bahay lang, naisip ko yung mga bagay na gusto kong simulan at isa nga dito yung magsimula ng farm. At isa sa mga napagtuunan ko ng pansin ay ang mga native pigs.
Uy, uy, saan ka pupunta? <laughs> Malahi yan.
Uy, uy! Naging priority ko ang mga native pigs sa budget, lalo na sa feeds, sa mga paggawain sa kanilang mga pabahay, mga gamot, at iba pang kailangan nila. Naparami ko sila. Naging productive ang mga inahin at nag-expand kami ng kanilang mga pabahay. Mula sa mga ordinaryong bakod lang, lupa lang ang sahig, at mga scrap na yero para sa kanilang bubong. Dahil sa priority namin sa kanila ay kahit papano unti-unting naisaayos ang kanilang mga pabahay. Naghahanda na rin ako para sa ikalawang level ng pag-aalaga ako ng mga uh, ganitong klase ng baboy, kung saan ako po ay nagsimula na ring mag-maintain ng ilang mga upgraded native pigs. Ang mga lahi po nito ay mga uh, Berkshire na cross sa ating mga native pigs.
Nagkaroon na rin kami ng mga regular na mga mamimili. May mga suki na rin kami ng mga live pigs na kinukuha nila sa amin para gawing lechon. Dahil dito, may pumapasok na rin na cash mula sa mga benta namin ng mga live pigs. Kahit medyo matagal din ang pagitan. Pero kahit papaano, nakakadagdag-dagdag na ito sa mga expenses sa kabuuang operation ng aming maliit na farm. Unti-unti ay gumaganda na ang development ng aming, ah, native pigs. Akala ko okay na. Yun pala may darating na hindi magandang pangyayari. Ilan sa mga kalapitbahay namin ay nagreklamo sa barangay at pinitisyon na ipatanggal yung aming mga alagang native pigs. Ayon sa kanila, mabaho daw at malangaw yung aming operation. Naisip ko na hilingin sa kanila na bisitahin, nabigyan kami ng pagkakataon para talaga mapatunayan kung totoo ba or hindi ang claim na yon. Pero hindi na ako nakipagtalo pa. Kahit nung una, mabigat sa loob ko na tanggalin ang mga native pigs, naisip ko na lang na i-consider ang mas long term na mga bagay-bagay. At kahit alam ko na marami pang ibang anggulo yung petisyon na yon, pinili ko na lang na wag nang makipagtalo. Pinili ko na sumunod sa pinag-uutos ng barangay at inisip ko na lang na mas mahalaga yung, uh, long term na survival ng aming farm. Pinili naming alisin ang lahat ng aming mga alagang native pigs. Isa itong mahirap na desisyon para sa akin, pero kailangan kong magdesisyon. Hanggang dito na lamang po muna at sa susunod na video ay itutuloy po natin ang ating kwentuhan at babahagi ko rin sa inyo kung ano yung mga na-realize ko sa pangyayaring ito. Maraming salamat po sa inyong lahat at happy farming po.
Disclaimer lamang po, sa kabuuan po ng paggawa ng videos na ito ay wala pong isa sa mga alagang hayop namin ang nasaktan habang sinushoot po ang videos na ito. At ang mga videos sa channel na ito ay naglalaman ng mga karanasan, pangyayari at opinion ko, at ang mga ito ay para lamang sa entertainment purposes. Hindi layunin ng channel na ito na magturo, magbahagi ng farming techniques, o kaya mga methodologies. At hindi rin intensyon ng channel na ito na himukin ang sino man na pumasok sa farming business o iba pang negosyo dahil hindi naman po ako isang eksperto sa mga larangan na ito. Nais ko po na paalalahanan kayo na gawin ninyo ang inyong sariling due diligence. Maraming salamat po.